So, di ba, uh, tuloy-tuloy ang rally, mga prayer rally and everything. So, napag-alaman natin na iniipit ni Liza Tanas ng gobyerno ni Kuting na huwag bigyan ng permit ang mga magrarally. Imagine niyo, nakalagay yan sa ating konstitusyon. Nasa Bill of Rights yan. Karapatan ng peaceful assembly. Pero, mga kababayan, ay gustong, hindi gusto, pinipigilan ni Marcos Junior at ni Liza Tanas na huwag bigyan ng permit ang mga susunod na rally ng Hakbang ng Maisog at yung iba pang mga rally. Kasi in the past, dun sa Liwasang Bonifacio, open yun, hindi na kailangan ng rally, ng, ay, ng rally, ng permit, pero makipag-coordinate lang sa ating mga bruskong-bruskong mga kapulisan para mapanatili, mapanatili ang peaceful uh, environment. Alright? So, yan ang kailangan niyong malaman na takot na takot, Renel Verde Flor, yes. Takot na takot si Kuting at si Lisa Ahas na mag-assembly kayo. Mag-assemble kayo peacefully. Kasi yung mga religious, yung ibang mga religious groups now ay nagpapahiwatig na sila ay maging kaisa natin na mag-speak up. So ngayon, hi Ferdinand Dolosa, how are you palangga? Mario Loy Esteves. So ngayon, inaatasan ni Liza Tanas ng gobyernong ito sa ang sulok man sa Pilipinas, especially, di ba, naalala niyo yung Hakbang ng Maisog ay uh, from Davao, tapos pupunta sa North, iikot. Remember that, iikot talaga ito, iikot. So ngayon, yung mga darating na rally ng April, nagsisimula ng humingi tayo ng permit para legal ang ating pag-assemble dun sa lugar na yan, kung saan mang lugar niya mapili. So ngayon, napag-alaman natin, mga kababayan, na in-instruction na ng Malacanang na punong-puno ng ahas na huwag bigyan ng permit ang kahit anong rally na magki-criticize dito sa Jutang Ginemes na gobyernong Itech. But, okay, excited kayo, Dita Smolo. Okay, sige na nga. <laughs> Diba? Timing is everything, ika nga. Ako nga, di ba? Kung ako lang, alam nyo, kung ako lang talaga pagpipiliin, eh, ilalabas ko na yung polvoronic evidence. Okay? Kaya naman natataranta sila. So may mga nakausap tayong mga grabe, sobrang reliable. Not only that, I saw the evidence. I may say now, I saw the evidence. Kuting, kaya ba kayo nagsapakan, nagbatuhan? Mm. Dahil hindi nyo na nakakayanan ang pressure ng aming boses. Takot sila sa Jericho March, sabi ni Elcare.